Hindi sila bubuhayin.
Alas 3 ng madaling araw, andito kami sa ospital. Yagyag kami pumunta dito dahil nabalitaan namin na naaksidente yung barkada ng anak namin. Eh, wala din sa amin yung bata namin. Ako'y ninervyos talaga sobra. Naaksidente yung barkada nila, nag-iisa sa tricycle. Yung palang pinagka-aksidentehan nila. Yung nadaanan namin, na bigla akong tingin, na yun, dun pala sila na aksidente. Wala yung cellphone.
Wala pa yung cellphone.
Wala yung cellphone.
Wala. Hindi sila bubuhayin.
Wasak na wasak na, wala na umahan.
Oo.
Wala na.
Oo. Tala mo. Lapat. Oo. Kailangan hindi sila bubuhayin.
Kahit chassis, wala. Pati yung tangke.
Pati yung tangke. Ba?
Baka yung ano, nasa ano.
Oo, pati, aba, eh. Kalagyan ko na.
Baka nasa motor niya yung ano.
Aba. Talagang sirang-sira.
Hindi bubuhayin.